Oh. Yeah, there you go.
Sir! Yes, sir! Kaliwa sa kanan! Kaliwa sa right! Yes, sir! Yes, sir! Understood! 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 Okay!
Hi guys! It's giving ano, hindi ko rin alam, pero maganda yung daan. Takbong 35 kami guys, medyo downhill siya. Iniwan na nila. Pero ayun, hindi pa ako pumapalit ang trunk ko. Pasensyahan niya na. Pasensya na guys. Sa inyo ako. Wait for me guys. Ruta namin ngayon guys is ano, Mallig, Delfin Abano, Tumauini. Wait for me guys!
Grabe, ang haba oh. Iha! Sarap magbike talaga. Pagkatapos ng intense na takbuhan, ito. Kakain kami, gutom na po. Yan ang bili mo.
30.
Dito kami ngayon dahil ano, babawas tong mga kasama ko. So nandito kami ngayon sa Quezon, Isabela. Ang bait ng ate mga boss, binigyan kami ng doon sa 7-Eleven. Libre pala ang ano, ice. So tama-tama, pangpawi sa uhaw tsaka sa init ng ano, araw ngayon. Sobrang init dito sa Tuguegarao. Time check, 11 AM.
Saka medyo na-delay. Na-delay yung ano natin. Ayan yung bata. Pop-up daw. Wow. Oh, salamat. Maraming salamat. Pop-up doll. Ah! Guys, pop-up daw. Wala tayong pop-up. Pasensya. So, di ko alam kung anong oras kami makauwi. Pero, ano lang tayo guys, pacing lang. Pacing, pacing. <laughs> Kakatapos lang namin kumain. And, okay lang. Solve. Next stop, Tuguegarao. Di na kami siguro mag-stop sa Cabagan. Walang hangin daw guys. Sige, ikaw na maging weather forecast. Yan, walang hangin guys. It's a tailwind. So, sana kahit papaano Ano, medyo bumilis yun. Ano, Jessica Soho. Ito si Jerry. Wala na, wala na, wala na. Habe, habe. It's 37% radius. Yes, Celsius.
Guys, hoy.
Tapos, 29 ang average namin.
Hi guys, pauwi na po kami.
Pauwi na kami, guys.
Ang ganda ng ride namin guys, Tumauini Loop.
Woo! Nagmalig. Nagmalig.
Malig, Delfin Albano.
Malig, Delfin Albano, Tumauini, Cabagan, Tugi. So, yeah. Mga mahigit 150 lang ba? Ito na. 84 kilometers na kami.
Bali nakaka 104 kilometers na kami guys.
Yes. Alan sa'yo? 104?
Yeah.
Ay, sabagay, galing ka pang Iguig.
Bali ang 174.
94 pa lang sa akin.
Bali 174 hanggang Iguig.
Shout out sa mga bikers na nakita namin kanina sa Tumauini 7-Eleven. Shout out sa inyo guys! Mag-ingat kayo sa mga rides nyo. Apat sila. Di ko sila mamukaan. Siguro kilala. Siguro friend ko sila. Uy, sapatos oh. Oh shit. So yan. Ayan, matak na kami guys. Oh, ganado naman yung... Ganado masyado yung trangkirista namin guys. Oh shit. <laughs> Weirdo.
Ako sir.
Budol kayo ah.
Dito ako. Bing. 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 And guys, so tinatayuan pa rin na guys, so. Nalaspag na ako. Bawa. <laughs> Bawa. Hey, snake move.
Minamalas nga naman guys. Napunta na dito. Pangalawang beses na naman. Parang nung last time lang din.
Yeah.
Go ba?
Dito muna tayo. Napapato ke. Papato ke. Papato guys. It's ano 42 degrees Celsius. So, yeah.
Last time.
Init.
Dinaan niyo dun sa may mga bato yun, sumama ko.
<laughs> Ala, sa harapan na naman yung
Sir, bato na naman, sir.
Oo.
Harap na naman.
naflatan niyo.
Oo, dinaan niyo nga dun sa may bato.
May ano talaga yan.
Nung Sunday na nag-ride, nakatatlong flat ako. Ngayon, dalawa na. Ibibit kaya niya? So, abangan nyo ah.
Bababa tong ano ko.
Gumamit tayo ng illegal na technique. At least nakita tayo ni Kuya. Ay, si Kuya, kinarga ako. Ang layo pala. Dito na kami sa sentro Cabagan. Wala, flat talaga. Bing! Bing!
Paano yan, sir?
Lagay ang kanan sa gilid ng mata! Marcha!
Sir,
Harap sa kalinan! <laughs> Ang pangit! Yung nag-ROTC ka pero online. <laughs> Ayan guys, nakarating na kami sa Tuguegarao. Medyo kanina pa naman, mga 1. Medyo matagal guys, ang daming aberyang nangyari. Ang tagal pa namin nag-i-stop. Dalawang beses nabutasan si Daddy. Ang tagal pa ng, medyo na-late pa kami sa jump off. Tapos, basta madami kaming, oh shit. Ay, malambot yung gulong ko. Daddy, malambot yung gulong ko. Ay, hindi na ako pinapa. Daddy! Daddy! Malambot yung gulong ko. Ayun guys, so what I'm saying is, ang daming aberya, which is ngayon ulit nangyari. Hindi man ako naflatan. Ano lang, it's like, it's malambot. It's, look. Eh, ano na lang yan, balangka. It's, ay, lagay ang kaliwa kanan sa kaliwa. Ning.
bakit, Bing? Flat?
Naflatan, yeah.
Flat, sir?
Ako.
Flat ka?
Yeah. Siya makapaniwala, guys.
Saan?
Nasa likod.
What?
Yeah.
Ah.
Oo nga, hawakin mo.
Ah, na-flat siya.
Hawakin mo!
Ay, flat ba? Parang hindi naman eh.
Hawakan mo ah. Ay, ano mo?
Go.
Kurutin mo.
Go. Ay.
Kurutin mo yung gulong.
Yeah, go.
Yeah! Ah.
Go.
Lang.
So maganyan, di ka makakabuelo. Yan, ganyan. Yan guys, sinasagad niya kasi. Sinasagad niya kahit matigas na eh. Oh. <laughs> Sige, there you go.
Matigas na.
Wait lang, nababali yung kamay ko.
Nabigay mo pa eh. <laughs>
Teka lang, paano ba?
Oh, hindi ganyan.
Ha? Hindi ganito?
Oh. Sige, go. Dahan-dahan kasi spokes mo, baka maputol mo.
<laughs> Lakas ko naman kung ganun.
Eh, malay mo.
Ah!
Ito yung ganito.
Ah!
Ay, tingin sa mo din ah.
Sir?
Ah!
Sumali ka na sa mataguan ah.
Ah! So yun guys, okay na tayo magbomba na. Ay! Tribal!
Ay, nako.
Wala, pasensya na.
Let's go, te.
Are you okay pa ba? Are you okay?
Let's go.
Are you fine? 괜찮아? 괜찮아요? 아이고, 괜찮아. 아이고, 괜찮아요? <laughs> Ang arte, dugyot. So, ayan guys. Natapos na ang ride namin. Uy, <laughs> dapat binigay na lang sa akin ni Daddy yung bomba niya. Malambot yung gulong ko. Hindi yan. Malapit naman na kami makauwi guys. So, ayun nga, ang daming aberya namin. Pero, kahit pa paano, average namin is 29.7. Hindi man lang inabot ng 30. Nahiya pa siya dyan eh. So yun guys. Thank you for watching. Sana nagustuhan niyo ako. I mean yung panood. Yeah. Sana mas nagustuhan niyo yung video.
Bye, guys.
<laughs> Oh, bye guys daw. Ay magbababay na tayo. Bye bye guys.